Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello, mga Marites! Today's video, lalagnatin na naman ako nito at nasumpungan ako ng kasipagan, Diyos ko. <laughs> Good mood kasi ako dyan dahil dumating tong order ko kaya naisipan kong maglinis. Gabi na nga dyan pero yung kasipagan ko talaga naman rugong hindi nagpaawat, nuko ne. <laughs> Dahil nga madalang lang yung pagsumpong ng kasipagan ko, ay Diyos ko, ewan ko na lang talaga nito kung hindi ako lalagnatin. <laughs> Para nga mas lalo akong ganahang maglinis, nagpatugtog ako ng music at sakto naman yung paboritong music ni Zoe yung na-play ko. Kaya talaga namang sayaw siya ng sayaw dyan at sinabayan ko na nga siya. Rugo, pagpasensyaan nyo na kung parehas kaming kailangan pakuluin para lumambot. <laughs> Tumigil na nga ako dyan dahil baka hindi ko pa matapos nung ginagawa ko at baka maumay pa kayo rugo sa akin. <laughs> Dati-dati sa tuwing naglilinis ako, mas gusto ko yung nagwawalis dahil yun yung nakasanayan ko. Pero ngayon nga dahil medyo malaki na yung tiyan ko, nahihirapan na ako sa pagyuko kaya nag-vacuum na lang ako. Ay Diyos ko, naninibago nga ako sa sarili ko kung kailan pa ako nabuntis, doon pa rugo ako sumipag-sipag. Ay talaga naman, pati itong mga salamin sa lamesa namin, after 25 years, napunasan ko rin. Diyos ko, sa mga oras nga na yan, kinakausap ko yung mga salamin namin. Salamin, salamin, ipakita mo ang sumanib sa akin, ba't napakasipag ko, nuko? <laughs> Ay nuko, pagkatapos ko talagang maglinis dito, magpapatawas ako at baka nausog lang ako. <laughs> At ito naman rugong anak ko, parang hindi nauubusan ng battery. Nalinis ko na nga yung buong sala namin pero yung energy niya talaga namang hindi nauubos. Nuko anak, sige, sumayaw-sayaw ka lang dyan, baka sakali lumambot ka. <laughs> Ay Diyos ko, sa dami-daming dapat mamana sa akin ng anak ko, yung katigasan ko pa sa pagsasayaw yung namana niya, rugo. <laughs> Naisipan ko na nga rin magpalit ng punda ng unan at sofa cover namin para naman kahit papano umaliwalas naman tignan. Marami nga sa inyo ang nagtatanong kung bakit hindi ko madalas sinasali sa vlog yung asawa ko. Yung mga ibang nagtatanong pa nga kung may asawa ba talaga ako. <laughs> Pero go, ano to, nabuntis lang ba ako ng maligno at wala akong asawa? <laughs> Hindi kasi mahilig sa camera yung asawa ko at ayaw niya yung video-video at ayaw niya sinasali sa mga ganyan-ganyan. Yung mahiyain kasi yung asawa ko at seryoso sa buhay. Ako lang talaga yung jolog, surugo. <laughs> Kaya kung mapapansin niyo talaga sa mga vlog ko, hindi ko talaga siya sinasama dahil ayaw na ayaw niya yung binibidyohan. Pero sa likod ng kamerang to, siya yung tiga-video, tiga-hawak ng cellphone at tiga-cut ng mga ginagawa ko. Supportive naman yung asawa ko sa lahat ng mga ginagawa ko, lalo na sa pagbablog ko. Lalo na sa tuwing may trabaho ako, collaboration at mga event, talaga namang sinasamahan niya ako. Ayaw niya lang talagang nagpapakita sa video at rinirespeto ko naman yung desisyon niya. O, sa mga nagtatanong, eto po pala yung asawa ko. O, dahil nga mabigat-bigat yung kama namin at kailangan niya akong tulungan maglagay ng bedsheet, no choice siya at lumitaw nga siya sa video ko. O yan, siguro naman hindi niyo na iisipin wala akong asawa. <laughs> Ay, Diyos ko, sa pogi ng asawa kong to, talaga namang i-display ko yan. <laughs> Mga oras nga na yan, medyo nangawit na yung balakang ko, kaya siya na yung pinag-ayos ko dito sa kama namin. Iniwan ko na nga muna siya at dumiretso na ako dito sa banyo namin para bago ako maligo, malinis ko na rin tong banyo namin. Mga oras nga na yan, mag-aalas 11 na ng gabi at natutulog na yung mga kapitbahay namin. Samantalang ako, iniiskoba ko pa rugu yung banyo namin. <laughs> Dami naman kasi ng oras na susumpong yung kasipagan ko at gabi pa rugu. <laughs> Diyos ko, finally, after 25 years, nalinis at kuminang-kinang din yung bahay namin kahit papano. Grabe, kahit nakakapagod, napakasarap naman sa pakiramdam, lalo na kung ganito nakalinis yung bahay namin. Hanggang dun na lang, sana naman napasaya at nalibang kita ngayong araw. Pa-share naman po nitong video ko. Maraming salamat po. Love you, mwah, mwah, chup, chup!